Border control sa mga o sa lalawigan ng Ilocos Sur hihigpitan ng PNP dahil sa biglaang pagtaas ng mga nahuhuling iligal na droga. Kasama natin sa balita si Idol Mike Layante ng iFM Vigan.
Ikinabahala ngayon ng Ilocos Sur Police Provincial Office ang biglaang pagtaas ng mga nahuhuling ilegal na droga sa probinsya dahil dito sa mga nakumpiskang malalaking halaga ng hinihinalang shabu sa mga magkakasunod na implementasyon ng search warrant at mga buy-bust operation sa iba't ibang bayan dito sa lalawigan. Ayon kay Police Information Officer Lieutenant Colonel Rogelio Remiendo Jr., malaki ang posibilidad na galing sa labas ng probinsya ang mga nakumpiskang ilegal na droga.
Pagdating sa supply, mostly galing sa labas. Kasi we know for a fact, wala naman tayong laboratorio dito. Galing labas. Yun yung tinitignan din namin. Okay, sa border natin, meron tayong mga naka-establish dyan sa border natin eh. Yung sa paghihigpit natin, siguro, i-remind natin yung mga personnel natin na mag-double check. Ginagawa na nila dati. Ginagawa na. Hihigpitan pa natin, i-remind natin sila.
Dahil sa nakakabahalang presensya ng ilegal na droga sa lalawigan, mas hihigpitan pa ng Ilocos Sur Police Provincial Office ang mga border control, pati na rin ang pagsasagawa ng iba't ibang operasyon. Kasama mo dito sa iFM Vigan, Idol Mike Layante, Tatak RMN.
RMN Network News.